Binalikan namin ang lugar kung saan kami nakahuli ng mga aloy dati. At ang mga biyaya ngayon ay mga yellowfin tuna. Salamat Lord. Bagamat hindi aloy, laking pasalamat lalo na at ang mga nahuli ay mga medium size na yellowfin tuna kasama ng mga ilang pirasong mga aloy. Shout out sa FBNSS, sa Valentin family. Salamat din sa aming makinista, si Kabkaban Vines, at sa mga buong tripulante na mga kasama natin na walang sawang nagtatrabaho, lalo na ngayon at tag-ulan at mas challenging ang aming pangingisda. Tuwing panahon kasi ng tag-ulan, ganito ang karaniwan na nahuhuli na mga isda. Masaya kami dahil marami aming nahuli ngayon. At sa ganitong trabaho, kami ay nagtutulungan para makuha ang magandang resulta. Ito nga oh, mga pumipisik-pisik pa. At ito yung masarap na gawing sashimi. Tapos yung ulo niya, gawin mong sinigang sa miso. Nakakatuwa pagka ganito yung mga huli. Kung mahilig ka sa mga ganitong content, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe na rin.